Una na lang siguro. Ah, ito lang to. Vlog. Ay mo ra isandig.
Wala na.
Ano eh?
Hello guys, good evening. This is your friendly vlogger, LEZAR ARRANGUEZ, and welcome back to my channel. Uh, to this video, guy, ay, guys, ay andito tayo ngayon sa um, Daanbantayan kasi kakain kami doon sa Larsian. Together, kasama ko yung ano ko, yung kaibigan.
Hi guys, what's up yo?
<laughs> Ayan. Oh.
Clark Jopet nga pala.
Mm, Japet, may ano siya, may YouTube channel.
Ah.
Ano ito, ano mo?
Clark Official.
Oh, Clark Official yung ano niya, yung yung YouTube channel niya, Clark Official.
Paki YouTube channel.
I ano ko lang sa mm, sa ano ko guys, sa video ko babali, i ano ko lang siya.
Subscribe to my YouTube
Mm. Ilagay ko lang sa ano ko video yung pangalan ng ano niya, YouTube channel.
channel.
So, here we go. Pupunta na tayo sa Larsian. Oh, post muna guys ha.
Panapanahon ng pagkakataon, may
Hello guys, nandito ako ngayon sa Daanbantayan Municipality. Oh, ito yung ano ng Municipality of Daanbantayan. Uh, bali, katatapos lang namin kumain, tapos eh, pinakita ko yung paligid kasi sobrang ganda talaga guys. Then, ano pala guys, hindi pala nila tinanggal yung mga Christmas decor kasi daw para mga tao dito mm, palaging nagsiselebrate sa Christmas ba. Then, ano, mm, yun lang ang mga ano dito sa mga tao, libangan guys. So, by next ano ko, mga videos, ipakita ko sa inyo yung mga beaches dito, kung ano talaga kag oh, kung gaano talaga kaganda dito sa Daanbantayan. Oo, okay. Then, yung journey ko pala sa Taiwan ay natapos na. So, yung vlog ko ay ipinagpatuloy ko dito kasi marami talaga sa ating mga kababayan na gustong makita yung province life ba. Oo guys, mostly sa mga views, oh, yung mag-views ba yung taga ibang bansa kasi mamimiss nila yung lugar natin. Gaya ako, nasa probinsya na, so may mga tao sigurong magsusubaybay sa akin. Oo. Bali ano ko lang, bali ang ginagamit ko lang ano language guys is Tagalog because there are many people mm, na ano taga Luzon ba na hindi makaintindi ng Bisaya, so I prefer to use Tagalog and vlogging. Oo guys, kaya mostly siguro sa mga ano makaintindi ng Tagalog kahit nandito sa Cebu kasi yung mga Cebuano ay flexible. O marunong mag-Tagalog, mag-English, mag-Chikwa, uh, o ano-ano pa yung mga ano, yung mga languages ba. Kasi yung mga Bisaya is very ta- talented in terms of languages. Oo, ganun talaga guys. Mm. Bali yung ano ko pala, bali ang ano ko pala ngayon, video videographer is si ano si Jopet Clark, no? Oh, Jopet Clark, Lukay-Lukay.
Guys, may ano din siya, may YouTube channel. Sana suportahan natin siya. Yung YouTube channel niya is ano yun?
Clark Official.
Oh, Clark Official. Oh, i-follow niyo sila siya guys. At saka may ano din siya, may Facebook page.
Facebook.
Anong, anong Facebook page mo?
Clark.
Oh, Clark. Yon ang ano niya, yung Facebook page. Sana masuportahan niyo siya. Oh, kasi by ano siguro sa mga darating na panahon, siya yung makakasama ko kung hindi siya mag ano magtrabaho. Pero di ko lang alam guys kung di ba siya magtrabaho kasi sa hirap ngayon ng buhay, kailangan natin kumita. Oo, hindi natin ipagsapalaran yung buhay natin sa YouTube kasi ang YouTube ay pansamantala lang. Oo, kung kumikita man siya guys, hindi talaga sobrang laki. Mayroon lang ano, mga ano lang, ten percent, mga ganon. Makikita ka rin guys pag ano, yung YouTube channel mo ay monetize na.
Mm.
Oo. Sige na guys, bali end ko na yung ano ko, vlog ko kasi ano pa, may papasyalan pa kami. So, sa hindi pa nakapag-subscribe dyan, baka naman. <laughs> And mm, hit like and subscribe guys for mo. Then, i-ano nyo lang yung notification bell ba para ma-update kayo palagi sa aking mga videos dito sa aming province sa Daanbantayan. Hopefully, i-subscribe nyo din si Jopet. Oo. Hanggang sa muli nating pagkikita guys. Paalam. I-ano mo guys?